Okay, isa sa bagong underground subway nila. Okay, dito. Maraming uh, junction to. At six o'clock, ganito lang ang tao. Mm. Yan. Tawag dito yan. Thomson East Line. Yan, pababa doon. Hmm. Ah. Di ganun karami tao. At six o'clock P M. Dapat na nag-uunahan umuwi. Wala pa rin. Bagong line to. Wala pa yatang dalawang taon. Or wala pang isang taon. So, okay. Exit five tayo. <clears throat> Hmm. So, tignan niyo muna. Sana magawa rin sa atin to. Nakakatakot lang, puro underground. Mahirap pag nasira ng tren. Yep. Okay. Galing. Konti tao. Yun lang. Hindi pa to yung city. Yun lang to, nasa gilid-gilid. M R T station. Malamang shops to. Or, isa na namang tunnel. Kaya ganyan yung haba ng pagkakatakip. Okay, let's see. Pwede na akong umakyat doon. Kaso, yung ilalim, tatawid pa ako. So, dadiretso na lang ako dito. Ang ganyan kataas. Diretso na lang ako dito. Dahil eto yung ilalim ng kalye.
Okay. Exit five. Taas na ito, parang four floors. Yan. Nandiyan ako. Pababa na. Ako lang ba? Ako lang ba ang tao? Sige, alas sais ng hapon. Ito na. Si underpass.
Going up.
Up.
Door closing.
Speed. No. Ayan. Second floor. Third floor.
Street level.
Fourth floor na. Hmm.
Door opening.
Okay, going up. Yan. Kung umakyat ako kanina, doon ako lalabas. Sa kabila. So, okay. Signing off muna. Tunnel walk. Done.